Hello guys. <laughs> Yeah. Wala kaming magawa. Tingin ka dun, mama. Wala kaming magawang dalawang mag-ina. So, ang double chin ko. Oh my gosh. May SM store.
Meron ng kwan sa akin.
Uy, bibingkinitan. Yan. Oh, ano?
Saan ba papalit?
Dun sa kabila. Ayun ma, dito. Ah, meron na namang ano dun ganap oh. Yan guys, yung last time na hindi ko naintindihan at hindi ko sila kilala. May mga ano na naman dyan oh. Hindi ko alam kung ano yan. So guys, pupunta kami ng Ace Hardware. Ace Hardware tawag doon ano? Oo, pupunta kami doon. Kasi may kailangan bilhin. Parang mali yung aking ano. <clears throat> Nabusog ako guys. Ano, papunta lang tayo ng Ace Hardware. Guys, yung binatog na yan, favorite ko yan. Favorite ko yan. Guys, so may train. May train, oh. Umiikot yan dito sa second floor. So, punta na tayo ng Ace Hardware. Yan, pupunta tayo dyan. Guys, yan. Bumibili kami niyan. Yan. Pang door. Kasi sira na yung sa amin. Hindi ko lang alam pa paano puputulin. Ano pa bang bibilin mo? Rugby, doon sa kabila yun. May door sweep kayo, pero hindi yung katulad ng nandun. Ah, wala.
Eh, di ba may vacuum ka? Di ba tinatara ka?
Yan. Ano bang bibilin mo? Rugby? Ayan na, rugby. Bili daw siya ng rugby kasi may mga ididikit kami. What else?
Tapos, ano pa nga? Hook.
Hook. Ah, sa kabila yata yun. Halika na sa kabila. So, ayan, guys.
Meron daw ba?
Wala. Yun lang. Ay, ayoko naman yun.
Hindi ba dito lang din tayo nakabili nun?
Hindi tayo dito bumili nun. Binili mo yun sa ano. Binili mo yun sa Shopee ata. Yan ba yun?
Hindi, eh, magpapakabit ako ng kwan sa CR eh. Gusto kaya ito dito? Ano kaya yung size to de media? Yung tubo, hindi ko alam kung gusto rito.
May existing na tayo na tubo?
O meron ng tubo ako. Ang kailangan ko lang yung pandikit sa wall.
Hmm.
Kung ano-anong nakikita namin, guys. Dapat yung hook lang. Mommy! Saan ang hook nyo? Ah, dito. Uy! Di tayo kasya, guys. Hala. Dito nga. Eto, oh. Yan, daming hook. But I don't know which one. Yung binili natin last time.
Hindi ganyang hook. Hook na ganito.
Ah, ganyan ba?
Ito maliliit.
Ganito pala. Ano?
Maliit lang. Hindi ko kailangan malaki. Anong kulay ba ng...
Yan na lang. Maliit yan. Ganyan lang kailangan mo. O, sige. What else? Ano pang makikita dito? Parang may sinend ka pa sa akin eh, na kailangan natin bilhin.
Hindi, saan tayo bibili ng stock? Di ba dito lang din tayo nakabili nun?
So, magtitingin din kami dito ng water dispenser. We will check if they have or what. Ah, meron. Meron! But I don't know how much. Oh, 11,000. The other one is...
Ito maganda.
Oh, mayroon sila nung maliit, mama. Ayun lang yung kailangan natin, oh.
Hindi ko kailangan yan. Ito kailangan ko.
Bakit ayaw mo nun? Pwede mo yung ipatong sa table.
Isang table pa. Hindi, ala na akong papatungan yan.
How much? That's 1,500.
Ayan, ayan.
Guys, yan. 7,000. Cute naman siya.
Eh kasi yan lang ang bagay doon.
Guys, may walis kami nakita. That's 400. Walis tambo. Ayan, oh. Ewan ko kung ano yan. Parang mga tickets ata. Yan, baka may mag-concert, guys. The problem is, hindi ko sila kilala.